Para kay Chris Kusinero, ito ang pinakamagandang lugar dito sa Canada. Bakit? Panoorin nyo to at ipapasyal ko kayo kung bakit ito ang pinakamagandang lugar para sa akin. Lahat ng mga artista na nagpupunta rito para mag-concert, dumadaan din dito at nagpapasyal dito. Nakikita nyo na nagpopo sila. Kaya tara, sama ka, panoorin natin itong mga videos natin dito. Mahaba itong mga kaberks.
Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero at Angelo, at pupunta kami, saan tayo pupunta ngayon, nak?
At Angelo sa Banff ulit.
Sa Banff. Pupunta kami sa Banff ngayon at explore natin ang Banff, mga kaberks. At isasama natin si Korean, yung kasama natin nagpunta rin sa Banff, si Woosong. Para tatlo tayo, no, nak?
Yes.
So mag-explore tayo, tara!
Ang ganda talaga ng mga tanawin dito mga kaberks. Kaya madalas ako nagpupunta dito kasi talagang nakaka-relax siya. At uh, isang oras lang mula sa Calgary papunta dito sa Banff. Pero palagi kami nandito kasi nga dito ako dati nakatira. Sa ganda ng view, inabot nga kami ng gutom sa daan kaya nag-apple ako. Tapos si Woosong nag-chips, saka si Angelo nag-drinks lang siya. Habang bumibiyahe kami papunta ng Banff mga kaberks. Tara, sama ka. Ang ganda ng view dito. So nandito na tayo sa boundary ng Canmore at saka ng Banff. Kung meron kayong ganyang klase ng entry pass, eh magkano ba yan? one hundred dollars yata yung entry pass na yan, yung kulay blue na yan. At every time na papasok kayo dito, magbabayad kasi kayo ng twenty-one dollars. So ako, bumili na ako ng entry pass para sa year pass, para sa isang taon. Hindi na kailangan na pumila ka pa doon sa mahabang pila para magbayad ka dyan pag pupunta ka ng Banff, no? So kami dito na lang kami sa tabi kasi nga meron na kaming year pass. Kita nyo yung haba ng pila na yon. Kung pipila pa kayo, syempre abala pa sa inyo, no? Kaya malaking tulong yung ganitong klase ng ano eh, ng uh, entry pass or year pass nga. So tara, tuloy-tuloy na tayo. Biyahe papunta ng Banff mga kaberks. Samahan nyo kami, explore natin ang Banff.
Wala ka na makita. Sobrang snow na dito sa ano, dito sa Banff, mga kaberks. Grabe na yung snow dito. So ano magagawa natin? Nandito na tayo. Ang plano namin, pupunta kami ng Lake Louise, Lake Minnewanka para makita nyo. Pero dahil nga sa weather, biglaan eh. Sa Calgary hindi ganito ka pangit yung weather eh. Ewan ko ba? Bakit naging ganito? Sinundan yung pagmumukha ko ng weather, pumangit din. <laughs> Siyempre kasama na naman namin dito si ano. Kasama na naman natin dito si Woosong. Right, Woosong?
Yeah, right.
How are you, Woosong?
Yeah, I'm good.
Yeah, you're good?
Yeah.
Ayos, nakarating na rin tayo dito sa Banff. Alam niyo mga kaberks, pag summer talagang maganda dito sa kasobrang dami ng tao. Pero kahit winter, ngayong nag-i-snow, maganda pa rin dito kaya dinadayo pa rin to. Kaya nga ngayong weekend, ang dami pa rin tao, di ba nakita nyo naman kanina.
So, dito ako dati nagtatrabaho. Dati Tony Romas yan. Uh, that was two thousand eight nung nagtatrabaho ako dyan mga kaberks. Tagal na nun. Pakikita ko dyan yung mga pictures ng two thousand eight. Dito ako dumating. Dito ako diniretso kaagad ng employer ko. Yan. Marami kami rito. Maski si Mami, si Tito Mango, kasama ko siya nagtrabaho dito. two thousand eight pa yon. Kaya marami kaming picture ni Tito Mango na magkasama dito sa Banff. So mga kaberks, medyo traffic dito ngayon. Mga ten minutes na kami nandito sa harapan ng simbahan. Ayan, may simbahan dito. At kanina pa kami rito. <laughs> Hindi na gumalaw yung sasakyan namin. Ah, nainip ka na ba? <laughs> Ikaw, nainip ka na ba? <laughs> Nagutom na sila. Nagutom na sila kakaantay. <laughs> Sabi ko pa naman eh, explore namin tong Banff para sa inyo. Nag-i-snow pala dito mga kaberks. Sabi ko pa naman, kasama namin kayo na mamamasyal dito sa Banff. Di ba? Eh paano natin papasyalan yung Banff niya? Umuulan ng snow. Nag-i-snow na oh. So mga kaberks, nandito na tayo. Ang tagal bago kami nakahanap ng parking. Tapos hindi kami magkasya sa parkingan. Sobrang sikip.
Yung sticker nyo, hindi waterproof.
Nang, ha? Bakit? Nabura na?
Mm, nabubura na.
Hindi ako magkasya mga kaberks. Sikip. <laughs> What happened to my face?
Did you put the, his his picture?
<laughs> My face gone? My face is gone? <laughs>
Oh, so cute. <laughs> Who who put the the sticker?
Me!
Me? You?
<laughs> Not good eh. <laughs> So we are here in Banff mga kaberks. <laughs> Kasama si Woosong and Angelo. <laughs> So where are we going now?
So just walk down.
<laughs> We're just going with a walk, eh? Yeah. We're not going to eat in Seoul, Korea today because we always eat there, right?
Yes.
So let's go, come here. I know this place. Here anak. Siyempre, kabisado ko tong lugar na to because uh, tumira ako dito ng almost three years. Yon, dito pababa tayo, may daanan.
So ang daming tourist ngayon. Napat, natapat kami sa maraming tourist. Siyempre, andyan yung malaking-malaking bear. Tagal na nito dito eh. Yan yung kalaki. Yung bear pag nakatayo. Ayun yung ano nila, oh, ginagawa nilang mga candies oh. Diba? Ang dami. That's the candies they're making, and then they put it into the trays, mm-hmm. Different trays, and they, they cut them.
Yeah.
They put it into the bag or in the plastic bags. Kita nyo, no?
Wow, too much, too much sugar.
Mm-hmm. Too much sugar. So, ang daming tao ngayon dito. Where are we going?
I'm going. I'm going to work for
Food court? Oh, food court daw tayo. <coughs> So, let's see what they're doing here.
Like a spicy margarita. It uses our um, chili infused vodka, and we got a hard root beer, and then our two gins. So we got heaps.
Something for everyone.
Yep, yep.
Yeah. Yeah. Okay, what are you having?
Kunwari, to, kunwari turista rin tayo dito, di ba? Ganun lang yun eh.
Wow, this is Banff.
Oh.
But that guy is the no, no you.
What? Oh, yeah.
You're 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 famous.
What? You're famous too. Why you are here? Why you are here? <laughs> That's you there. <laughs> You see? Oh, what happened to you? <laughs>
Yeah, somebody called
Somebody called me? Oh, I didn't know. You sure?
the Filipino.
Mm. Ano na? You're okay?
May Herschel, may Herschel dito.
Ha?
Herschel.
Ano yun?
Pants.
So, tatawid tayo dito mga ka-Berks. Ang maganda rito, pwede kang mag-cross. Cross yung ano, yung daanan. O yan o. Pwedeng dumaan doon sa gitna. Pwedeng dumaan kung saan-saan. Ang daming tao. So, medyo malamig na nga. Malamig na medyo wet kasi hindi pa ganun totally malamig, natutunaw pa yung snow. So, kailangan nakakapote ka.
Siyempre, ang pinakamahal na jacket gawa niyan.
Magkatapat pa sila.
Oo, Columbia naman sa kabila. Dito naman Canada Goose.
Oh, Canada Goose.
Yes. No table. So dito daw tayo kakain. Tingnan natin kung anong pagkain nila. So wala kami makitang table. Puno na yung mga table. So sabi niya, let's go to McDonald. <laughs> McDonald daw tayo. Tingnan ko lang kung nandito yung aking kumare. I just going to check if my my friend is here, eh?
Sure, sure. Ardin ba siya?
Oo, admin.
Filipino flag?
Yeah. Since we are already here, I'm going to check if she's here. Just say hi. Hello, madam. Musta? Kaibigan namin, si woosong.
Good to see you.
Hello, woosong. Musta? Dinaanan ka lang namin. <laughs> Dina, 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 dinaanan, dinaanan lang, dinaanan. O, patayin na natin. So mga kaberks, uh, nakumusta natin yung kaibigan natin. At ngayon ay uh, maghahanap tayo ng makakainan kasi walang makakainan. Pila, pila balde ang mga restaurant ngayon kasi tanghaling tapat eh, alas dose eh. Hmm. Siyempre doon lang tayo sa mumurahing ano, makakainan natin. Nak, dito tayo sa kabila, nak. Pwede kang dumaan dito sa gitna. Di ba? Sa gitna ka mismo dadaan ng kalsada. Kaya nga may mga araw, may X. May X spot, pwede ka dumaan dyan. Ay. Galing, no? Para may mga ganitong lugar na din sa, ewan ko sa Pilipinas kung meron ng X na ganyan, no? Pagtatawid. Tapos yan yung mga bus nila rito. Chocolate Mountain.
Yung chocolate nila, oh. Popcorns. Sweet popcorns.
Too much sugar.
Too much sugar, eh. Nakalimutan namin na magbayad ng parking. <laughs> Na-excite kami masyado, right? We forgot to pay the parking.
Yeah, right. Yes.
So, we check kung ano ba, kung magmumulta na ako. Buti na lang, wala pa. Hindi pa naikot yung mga marshal. So, andito si Angelo. Magbabayad si Angelo ngayon. Ayan oh, <laughs> payment required. <laughs> Payment required pero nakalimutan namin. <laughs> Pero ngayon, si Angelo, siya na yung bahala.
Web version, man.
Ano na?
Like they're redirecting it to the web version, like an application.
Use other parking meter available nearby. So this one is not working then.
Uh, I heard. Try again.
Error.
Uh, you can you can scan this barcode.
So ang hirap, no? Or you can scan this one. Visit the web version one. one. three. Wala, ayaw talaga. So this is not working. So let's try the other, ano, hanap tayo ng ibang parkingan. Or bayaran mo na lang online na. So yung pahirapan, no? Kasi Sabado ngayon, ang daming ano, ang daming turista galing sa Calgary saka sa B C. Nung pumasok kami ng Banff, nakita nyo naman yung kanina, yung magbabayad ka ng ticket, haba ng pila doon. Kita nyo naman si Woosong, naging camera, camera, cameraman pa. Oh. It's hot here, eh?
It's, it's a hot hot here.
So when you come here, the fires come out, right?
Uh-huh. Sorry.
When the, when you come here near, the fire's coming out, right?
Uh-huh. Uh-huh. No. The I think there's a there there's a no point.
There's a coin. You ah, you need to turn it on? No. Oh yeah, there's a there's an on here.
Yes, yes.
Yeah, turn it on and turn it off. Okay. Hmm,
Yeah, I'm gonna sleep here tonight.
<laughs> Let's go. We cannot stay here. We need to pay. It's not work.
Yeah, I know, but
It's not working.
Hindi. Paano mag-work eh, lahat ng Banff Blinkley yun?
Chris,
Hindi ba? Ha?
Voice over muna tayo dito at ang lakas ng sounds nila, baka makopyright tayo. So nagpunta kami dito sa Eddie Burger, tinignan namin kung magkano yung mga prices ng kanilang mga burgers. Naglalaro sa twenty-two, twenty-five dollars. So Wag na lang, punta na lang kami sa McDonald at twenty-five dollars, so seventy-five dollars kami tatlo, no? Hindi pa kasama yung drinks. So nag-decide kami na McDonald na lang.
Mahal talaga dito sa Banff yung mga pagkain. Kagaya nga nun yung burger, twenty-two dollars yung burger. So,
Buti na lang nil, buti na lang dinidisplay nila sa labas yung ano, yung
presyo. Oo. Ayan din, mahal din yan, nak. Ayan pa, oh.
Tenderloin.
<laughs> Takbo na tayo mga kaberks. Oh, ayan na mga kaberks, ang famous Banff. Diba? Nakakamiss din na pumasyal dito. Lalo na kung nakatira ka dito for how many years. Tapos babalik ka rito para bisitahin yung lugar. Nakakamiss din. <laughs> Tapos may, there's a famous uh, ice cream here.
Oh,
The cows.
I don't like ice cream.
You don't like ice cream?
No.
Oh, see? Walang, last summer, the line is hanggang sa labas. Ngayon wala nang linya kasi ang lamig-lamig na ngayon eh. <laughs> Marami rito mga nabebentang jackets, toques, boots at kung ano-ano pa, kaya lang expensive. Expensive items. Kasi nga tourist spot, syempre alam niyo na yung pag tourist spot mahal.
It's, it's a high inflation in Canada.
Yeah, it's true. The North Face. Atmosphere. Mm. Di ba pinagkakaguluhan nila yung aso? Di ba? So, dahil mahal yung mga paninda rito, dito tayo babagsak sa, where are we going to eat?
Yeah, I'm going to McDonald's.
<laughs> McDonald's. McDonald's.
Really good one to know right beside it.
<coughs> Siyempre, ito yung pinakamurang kainan dito. McDonald's. Oh, hiring pa sila oh. Oh, they're hiring. You want to stay here? You're hired. Oh, we're hiring for you.
I don't like a minimum wage.
Bakit dito mas madaling umorder kaysa sa Philippines? Sa Philippines, ang hirap umorder.
Wait.
Yeah, I'll pay. I I'll pay for for you guys. The you don't you don't need to pay.
No, it's okay. No problem. Ano?
Nuggets ako.
What do you want?
I'm gonna have a the burger combo.
Which one?
Uh, just a Big Mac.
Big Mac combo?
Yes.
Ito ba yung combo, nak? Pag click mo to? Ito?
Yes. Yes.
Okay. Okay, I... Uh, I pay, I pay. It's okay.
Oh no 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 no! It's okay.
No, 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 no. It's okay.
Yeah.
I, I pay, I pay.
Come on. Yeah yeah.
It's, it's okay. I pay for it. No problem, my friend. You know me, right? It's okay. Let's go.
I don't.
You're my friend. I know we both have...
No.
No drink.
<laughs> I don't drink.
No.
So mga ka-Berks, ah, dito tayo kakain para makatipid tayo, syempre.
No.
<laughs> Alam nyo na. Alam nyo na.
I just I just study.
Oh,
Study and work.
Ang hirap eh. Nabubulol na naman ako mag-English. Alam niyo naman di ako marunong mag-English eh. English spoken dollar kasi itong si Korean eh. <laughs>
I don't understand Filipino.
You don't understand Filipino. I said you're English speaking and it's too difficult for me to speak English.
Yeah, all right.
<laughs> Ang tanong, meron kayang pwesto doon?
Now serving guest number four zero zero.
Ah, marami pala. Dito na lang tayo. Mm. O, katabi pa natin yung drinks. Refillable drinks. O, nak, alam mo na yung kay Papa. Here's yours.
Okay.
So, lahat ng yan. Yan lang ah, forty-one dollars na. Yun, so wala nang snow. Finally, maliwanag na. Kitang-kita na yung bundok doon sa dulo. O, naglabasan na yung mga tao.
No.
Oh, you see? How beautiful is the mountain? Mm, take one.
Thank you for lunch, Chris.
No problem. Let's go. Let's walk somewhere.
Wow.
Oh, let's go at the back. Have you been have you been at the back yet?
Nice view.
Not yet.
Not yet.
Not yet? So okay, let's go. Let's explore there. Ah, ang galing ka mag-English, no? <laughs> Malamig eh. Dito muna ako, malamig pa. Mm. What?
Yeah, somebody, somebody's watch watch.
We need to eat. We need to order before we sit here? No, it's too cold. That's why I'm here. <laughs> Let's go, let's walk there.
Stop watching us.
You never been from, you never been in the uh, bridge yet?
No,
Let's go. Para makita niya yung bridge dito. Tignan niyo naman yung forma ng mga kasama ko. Oh. Forma nila, oh. Samantalang ako, yung forma ko. <laughs> Ha?
Design yan. Design.
Design, design yan. Design ng Clorox. <laughs> Dito tayo sa gitna, dadaan. <laughs>
Wow, ang ganda naman ng asong yon. Parang wolf.
Ooh.
Laki. Loko-loko talaga to si ano eh, si Woosong eh. <laughs>
Oh. <laughs> You're the wolf in Banff? <laughs> Ganda doon, oh, yung mountain, oh. Diba mga ka-Berks, para ka nandito. Napa, napapalibutan sila ng mountain dyan, Cascade Mountain dyan, ah, ano to? Ah, Tunnel Mountain. Tapos ito yung papunta ng gondola. Ka-Berks! Kumusta po? Ba't andito ka? Ba't andito ka? Wala niya, dito pa tayo magkikita. Si Angelo kasama ko. Oh.
How are you?
Sino kasama mo?
Sila Papa, kuya.
Andito si papa mo?
Mm, how are you, kuya?
Ah, si mama mo?
Nasa washroom. Mm.
Ah, saan?
Kaya tao may nag-vlog eh.
Oh.
What's up, Brad?
<laughs> Hello, sir.
I'm Daimler. Yeah, I'm Joe. Nice meeting you, Joe. <laughs> And uh, pangalan mo, kuya? Melvin. Daimler po.
So ito naman yung isa sa mga bridge dito sa Banff mga ka-Berks. Ganda oh. You see? Parang mirror. Diba? Ang ganda dito.
Your son too.
Beautiful.
You okay?
I'm used to cold now.
Ganda dito. Oh, saan ka pa?
The first month.
Mga ka-Berks, dito na namin tatapusin ang aming video. Nalobat na yung ating GoPro kaya sa cellphone na lang. So Chris Kusinero, Angelo and
Angelo,
I'm Usa.
and Woosong. Thank you very much ang inyong
Kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at
Ka-Berks! Bye-bye! Saranghe, saranghe.
사랑해.
<laughs>
I love you guys.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakaiba, halika na.